gumawa kami ng investigation sa loob ng uh, Department of Education. Uh, isa isa sa mga pinaggamitan ng confidential funds ay yung corruption sa loob ng Department of uh, Education. Hindi lang sa laptop, ha. Madami kasing madaming reports uh, of corruption inside uh, the Department of Education. Hindi lang sa central office, kasama na yung sa mga regional offices namin. So kapag merong ah... Uh, reports, uh, pinapaimbisigahan yon. So, isa sa mga inimbisigahan is yung laptop. Ang unang ginawa doon is nag-request ng fraud audit uh, sa Commission on Audit. Tapos kami, sa loob ng uh, Department of Education, gumawa din kami ng sarili namin investigation. Para kung ano man yung ma-actionan namin sa loob ng DepEd, ma-actionan na kaagad uh, namin. Unfortunately, yung procurement ng laptop, hindi siya nangyari sa loob ng Department of Education. Nangyari siya sa DBM. So, ang pinaka-papel na nasa uh, loob ng Department of Education ay yung agreement between DepEd and DBM so hindi pumasok lahat ng procurement documents sa DepEd. So ang pinaka na magawa lang namin uh, doon sa loob ng Department of Education is mag-blacklist. And at that time, hindi pa namin ma-blacklist kasi hindi nga sa amin nangyari yung procurement. So natali yung kamay namin doon kaya inasahan namin na doon sa fraud audit ng uh, Commission on Audit, may lalabas doon ng mga uh, personnel involved. At doon sa Blue Ribbon Committee na investigation, kung maalala nyo may nangyaring Blue Ribbon Committee investigation sa Senate, sa laptop, ginamit namin yon sa loob ng Department of Education para isa-isahin kung sino yung mga personnel involved na under sa mga tao involved doon sa Senate Blue Ribbon investigation